So guys, samahan niyo po kami. Papunta kami ng Sweet Gum. Tapos namin doon sa taas, mag-go straight na din kami doon papuntang ano, Sweet Gum.
La, unsa diri man nimo ikuan?
<laughs>
Hoy, lain niya mag-vlog oy. Ato rang tiil yang kuan oy.
哇，这也太难找到了吧！这个，哎，这个不是，那个有，还有哪有？
这方面上那个去。
来找一个多的多一点的。
算了吧，那个东西你们也不吃的，靠！
那个很酸，叫着还，那个很酸。
叫着还，
这有个捡漏的。
对啊，这个地方怎么有那么多
Nandito. Mangulot ka dun, Jola. Hindi ka nagbibideo dyan. Asan ang bag, be?
Daghan pa diri oh.
Bag. Kiyatan, be.
Oh, tags.
Sige, go, Mutya.
Ang dami ng kinuha ni Mutya. Tama na yan. Ay, hala.
Gusto niya
Gusto po niya ubusin.
Bakit sila nahirapan? Bigyan ko. Sige. Ibigay mo sa kanila.
Kasi olds naman sila. Oh, si matanda, si babae nga.
Babae
Si babae man umakyat, be.
Yung lalaki yung
Hindi niya. Ayan. Daming kinuha.
Oh, magtangtang agay. Magtangtang ko.
Aragon. Ayan.
Yeah. Uy, plastic? Ito na po ang ano namin ngayon.
Baby, baby.
Sila nangka. Bibidyoin natin.
Pwede ba manguha, be?
Pwede yan.
Oh, mga ano siya? Hinog.
Uy, madami talaga dito, oh.
Ayun siya, oh, hinog-hinog siya.
Wala nahulog ba?
I-shake mo lang yung puno.
Hinog na, hinog.
Dami mga prutas dito, oh.
Wala ginahan ako ka na wala nahulog. Paulo ba?
Kasi nanda tubig.
Pagkat-kat ba, Bibrat?
Yung sa O, i-check mo. Oh, B. Rubbish bag na to ha.
Oh, din. Ayun, oh.
Ganito pala ang puno ng ano.
Uy, ang dahon, be.
Ibasura ko na to, be.
<laughs> Ang dahon, be.
Ibasura ko na to, be.
Wow! <laughs> Karga. Ay, ala.
Oh, may napkin pa oh.
Galing yata sa ano yan? Panty liner. Sino nakarami kuha dyan ng ano, star fruit? Multa.